Yun ah. What's up? Welcome to our YouTube channel. <laughs> May YouTube channel ka na? Ha? Wala pa po. Good morning. Good morning ka sa kanila. Good morning po. Third month na po ako ngayon. Ay, may laway yung ano, keyboard. Oh. Yay! Si Laway. Anong vlog natin ngayon, ah? Piano lesson? Or a day in a life of your papa? Taking care of you. Uy, saan ka nakatingin? Pakita mo nga sila ng jazz. Jazz piano. Oo, galing ah. <laughs> Do, re, mi muna, do, re, mi. Do. Ah, galing.
Ikaw ba nag-init ng kanin, chicken?
Ako.
Ay, lutuan kita ng lumpia. Gusto mo?
Lumpia?
Oo.
Ah, sige.
Oh.
Oh, mama, pakita ka sa vlog.
Wait lang.
Aha. Na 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 na.
Oh, yung hands ang pagkain mo.
Hindi, wag mo na yun. Parang di ko siya, ano.
Lumpia na lang, be.
Oh, lumpia mo na. Bibi, third month na po pala siya. Ay, pang 3 months niya na. Hi! What's up? Ano ko na, oh. Yung buhok po pala niya, lagi ng ganito nakataas. Ayan, si mama niya, Mama! Hi ka sa vlog. Hello po.
Good morning po.
<laughs> May tumatalsik pa.
Good morning, Yael. Ay.
O, turo mo si Yael.
Ito, oh.
Paano yung do, re, mi, mama? Yeah. Naku, yari. Iba yung tinuro ni mama sa'yo eh. Di yan ano eh. <laughs> Yan. Okay pa siya ngayon. Di pa siya umiyak. No, nak, di ka pa umiyak. Okay ka pa? <laughs> Hindi na po ako iyak. Ha?
A few moments later.
Na, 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 na. Oy! Na, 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 na.
Agoy! Saya-saya kanina.
Na, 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 na. Wala, ayaw tumigil. Meme. Ah. Ganito ang buhay ng isang ama. <laughs> Ah. Mama, ikaw na mama.
<laughs>